Sa paggunita ng ika-isang daan at dalawamput tatlong anibersaryo ng Civil Service Commission, at sa pagdiriwang ng twenty twenty-three International Coastal Cleanup Day, isang simultaneous coastal cleanup drive ang isinagawa ng Pamahalaang Bayan ng Aroroy sa mga coastal barangay sa lugar, nitong linggo, ikalabimpito ng Setyembre, taong kasalukuyan. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng alkalde ng Aroroy na si Mayor Arturo Turing Virtucio, kasama ang mga opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan, national government agencies, barangay officials, mga estudyante at guro, non-government organizations at iba pa. Bago tumungo sa iba't ibang barangay para magsagawa ng clean-up drive, sandaling nagtipon-tipon ang mga volunteers sa Tico Maristela Sports and Cultural Center para sa maikling programa kung saan nagbigay ng mga impormasyon ang ilang resource speakers, maging si Mayor Virtucio, sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan at pangangalaga sa karagatan. Ayon kay Mayor Virtucio, ang Coastal Clean-up Drive na ito ay magiging daan upang hikayatin ang publiko na tumugon sa paglilinis at pangangalaga ng kapaligiran. Ang kalinisan aniya ay isang gawaing dapat pahalagahan at panatilihin ng bawat mamamayan sa komunidad upang maiwasan ang mga pagbaha at maitaboy ang mga sakit dala ng maruming basura. Dagdag pa ni Virtucio na sa kanilang kampanya para sa kalinisan sa kapaligiran, may mga nakalaang programa ang L G U para tugunan ang polusyon o kalat ng mga basura na madalas makita sa mga baybayin, ilog, mga estero at kanal. Pinasalamatan naman ng alkalde ang lahat ng lumahok at nakibayanihan para malinis ang komunidad. Naging katuwang din ng lokal na pamahalaan sa aktibidad ang mga volunteers mula sa Ocean Care Initiative ng U N T V, Members Church of God International at M C G I Cares. Kasama ring nakibahagi sa Clean-Up Drive ang Philippine National Police, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, at B J M P. Sabay-sabay ring tinungo ng mga volunteers at ng alkalde ang baybayin ng Barangay Tigbao na kung saan matagumpay na naisagawa ang Coastal Clean-Up Drive sa tulong ng mga residente at opisyales ng barangay na nakiisa sa paglilinis sa lugar, sa pangunguna ni Barangay Chairman Jomar Oliva, na labis ang ibinibigay na suporta sa iba't ibang programa at proyekto ng L G U Aroroy. Itinuturing ang karagatang bahagi ng Barangay Tigbao na ecotourism spot at marine protected area na patuloy na pinamamahalaan at pinangangalagaan sa ilalim ng I-HELP five-point agenda ng Virtucio Administration o ang Protection of Life, Property and Environment na isinusulong at ipinapatupad naman ng Coastal Resources Management Office Aroroy, Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, at ng Aroroy Tourism Culture and Arts Office.